Good afternoon po sa inyong lahat mga kababsi. So naa ta karon diri sa Buffet 101 po mga kababsi, no? So Buffet 101 po ito mga kababsi. So ito yung Buffet 101 po dito po natagpuan sa Park Mall po sa mga Times Square Garden po. So po mga kababsi, no? So yan. Birthday po ni Bobsie TV po mga kababsi. Hello. <laughs> Happy birthday.
Hi, Bobsie TV. It's my birthday.
Yeah. Si Ken Ken natulog. Lance. Hello. My daughter. So, malaki po yung spasyo po nila mga kababsi, no? So, yan. So, ang laki po ng Buffet 101.
Mana? Ayaw ko nang pag-sunglass na.
Kumata lagi lang.
Okay rawan.
So mga kababsi, no, punta po tayo doon sa mga tingnan natin yung mga putahe po nila mga kababsi, no.
Sa halaga po ng 799 pesos, sulit po ang makakain nyo dito.
Yan, mayroon silang lechon first. Ito yung first stage po. Mayroon silang lechon dito. Yan, lechon po. Lechon de leche. So, ang liit po ng mga liit, mga ulo po nila mga kababsi. Yan. Mayroon silang lechon kawali. Dito naman, mayroon siyang roasted beef. Roasted chicken. Ito yung mga sauce po.
Mayroon din silang mga salmon po dito mga kababsi, no? No? Grilled seafoods, 10 to 15 minutes serving time. So, mag-order po kayo dito mga kababsi. So, bigay sila ng 10 to 15 minutes pa. Ito yung mga salmon po. Nilagay po nila sa ice. Mayroon din silang mangsa. Yan. Ito yung mga ano niya. Mayroon din silang tuna belly. Mayroon din silang scallops. Dito naman sa kabila mga kababsi, mayroon silang beef caldereta. Yan. Mayroon din silang grilled tuna. Yan. Naman, mayroon silang cheese broccoli. Mayroon din silang ditong chicken ala king mga kababsi, no? Ayan. Meron din silang sauteed mixed mushroom and vegetables. Ito naman, mayroon silang Bavarian pork. Meron silang seafood Norway. Meron silang farmer potato mga kababsi. Farmer potato. Parang pinag deep fry po siya. Nilagyan po ng bell pepper, green bell pepper at saka red bell pepper. Meron siyang sauce na mayonnaise. Ito naman, ito yung French style na fried rice.
Mayroon din silang cream and mushroom. Mayroon din silang seafood casserole. Dito naman, mayroon silang breaded chicken. Mayroon din silang calamaris po mga kababsi. Mayroon din silang calamaris. Ito naman yung mga sauce po. Mayroon siyang tomato ketchup, mayroon siyang mayonnaise. Ito naman ang crunch fillet salad. Salsa po dito mga kababsi, no? Tomato salsa. Ito naman yung bolognese beef sauce. Yan, bolognese beef sauce. Ito naman yung tinatawag na nachos cheese sauce. Yan, mainit pa. Ito naman yung nachos. Mayroon silang french fries. Mayroon din silang mashed potato po dito mga kababsi, no? Mashed potato. Sila ditong baked bolognese pasta. Ito naman yung carbonara. Mga pasta po nila dito mga kababsi. Mayroon ding ano dito, chicken tortilla.
Hawaiian pizza. Mga beverages po mga kababsi. Mayroon pong draft beer. Gusto mo ng iced coffee, mayroon silang ice water, lemon water, guyabano. Kung gusto mo nang uminom ng hot water or coffee, kahit po yun. Strawberry juice, house blend, lemonade. Mayroon din silang mga gusto mo ng mga powdered po na mga Lipton po na mga coffee or iced tea. Dito mo yung kuhanin mga kababsi. Dito ka kumuha. Mga hot tea po nila. Meron silang mga tsa po dito. Yung mga halo-halo mga kababsi, no? Gusto mo nang maghalo-halo, yan, dito ka kukuha. Mayroon siyang kangkong red, ubi hilaya, makapuno, kaong white, nata de coco red, at saka nata de coco white. So, dito po. So, lahat po ito mga kababsi is ito yung mga for mixing sa halo-halo po. Meron silang ice po dito kung gusto mo nang maghalo-halo. Ayan. Gusto mo ng mga candies, mga jam na candies, yan. Candy bar. Mayroon po mga fruit salad po dito mga kababsi. Yan, mga salad. Oh, mga mayroon silang fresh fruits. Yan, mga fresh fruits yan mga kababsi. Mayroon din silang chocolate moist cake.
Mayroon din silang brownies. Yan. So, mga brownies, banana cake, carrot cake. Mayroon silang bread, walnut bread, garlic bread, at saka wheat bread. Cake, mayroon silang mga cake mga kababsi. Yan. Cake po siya. Ice cream po. Mayroon din silang ice cream. Cream po mga. Mayroon silang gusto. Mga shrimp, crabs, okra, eggplant. Mga salad po mga kababsi. Mayroon din silang pork flower mga kababsi, no? Mayroon din silang fried chicken Chinese style. Fried dough din sila mga kababsi. Spicy fried seafood tofu.
Mayroon din silang bami o pansit, kanton. Tawag po nila mga kababsi na stir fried Chinese noodles. Ayan. Ito naman yung chop suey. Ito naman sa kabila mga kababsi, ito yung tinatawag nila na Sichuan fish fillet. Ano yung mga sauce po niya. Ito naman yung bitter melon and toasty spare ribs. Ayan. Yung spicy salmon. Mayroon silang Malaysian spicy shrimp. Sila dito ng King Do pork. At saka yung sauteed beef with broccoli. Ito naman yung seafood white egg fried rice. Meron silang plain rice o steam rice. Ito naman yung corn soup. Ito ang bulalo soup. Silang fish soup, chili garlic, flavor. May siomay sila. Napakaraming mga putahe po dito mga kababsi, no? Ito mga fishball, fish cake. Yan. So, live suwahe. Live suwahe, parang katambak yung tinatawag nyo sa amin. Ito, mga soap ito mga kababsi, no? May sila fried manto, condensed milk, tropic, egg. Meron silang mani, nuts.
So, mayroon din silang dito mga kababsi na mga Korean din na foods. Meron silang ano ito, tamago sushi, salmon, crab stick sesame, takoma sesame, kani salad. Ito yung mga sausawan po niya, yung mga soy sauce. Meron sila mga maki, California maki, Europe maki. Meron sila mga sushi. Meron din silang nori tempura, fried maki, kani tempura. Meron din silang tempura na ebi. Yung mga sausawan po niya. Japanese omelet. Parang iba yan.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the sun tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday tonight. Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
So i-round ko po kayo mga kababsi, no? Ang area po ng mga gusto mong pipilian ng mga pagkain po, no? Ang laki po. Mga beverage po nila. Mga beverages po dito. Kuha muna tayo ng beverages po mga kababsi, no? Ito na lang. So, yung kukunin po natin is yung guyabano. Yan. Kuha tayo ng ice dito mga kababsi. Yan. Meron silang ice dito. Laki po ng espasyo po dito mga kababsi, no? <clears throat> So, nagkabilaan po yung kainan po dito.
Lolo oh.
Kinley! <laughs> Katawa. Hello. <laughs>
Kinsa na? Lolo?
Ha?
Papa. Papa Lolo.
Psst, Kinley.
Lolo.
Ah. <laughs> Ah. Busog na ka, Lance? Ah. <laughs>
Nalipong na ko sa pinasan. Unsa ni pa?
So hanggang dito lang po mga kababsi, no? So maraming salamat po sa inyong pagpanood. Bye-bye.
Paak ha? Paak gamay. Mama lagi.